Huli-cam ang pagpasok ng batang yan sa isang bahay sa Kalibo, Aklan. Kitang may hinahanap siya. Ayon sa may-ari ng bahay na tumangging humarap sa kamera, nakapasok ang bata habang abala sila sa garage sale. Hindi kinuha ng bata ang mga naiwan nilang gadget sa bahay, pero kinuha niya ang mga baryang nasa bahay. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
Patay ang isang motocross rider matapos tamaan ng motorbike habang nag-eensayo sa isang racetrack sa Davao de Oro. Sa Boljoon, Cebu naman, usap-usapan online ang paghawak ng mga bata sa isang nakalalasong pugita. Ang may init na balita hatid ni Femery Dumabok ng GMA Regional TV.
Umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang paghawak ng mga bata sa isang venomous octopus sa Boljoon, Cebu. Kwento ng ina na si Christine, namasyal sila noon sa baybayin sa Barangay El Pardo at dito nakuha na nilang mag-iina ang ilang sea creatures. Isa sa mga naipost nila sa social media ang paghawak ng mga anak sa octopus na kung tawagin ay blue-ringed. Nabahala raw si Christine nang malamang may laso ng species ng octopus.
Before ko nakita yung octopus is napaglaruan na pala nila yung octopus na yon. May mga comments doon na hindi maganda na, buti nga nabuhay pa kayo. Buti nga ano ka na, lakas pa ng guardian angel mo.
Napag-alaman niya na nakakamatay ang kagat ng blue-ringed octopus dahil sa taglay nitong tetrodotoxin.
Makagat ka, hindi yun aabot ng ilang minuto pa. Oo, magre-react na yung katawan mo. Pagka-check na, wala man ma. Wala naman kaming nararamdaman eh, kahit ano. I am so blessed, super blessed talaga.
Wala pang pag-aaral ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o ang BFAR 7 sa venomous na blue-ringed octopus. Pero paalala ng ahensya na kadalasan sa colorful na mga sea creature ay poisonous.
You can only watch but do not touch.
Agad na isinakay sa stretcher para dalhin sa ospital ang isang rider na nag-ensayo sa isang racetrack sa Compostela, Davao de Oro. Ayon sa ama ng biktima, biglang lumanding sa bandang balikat ng anak niya ang isang motorbike na gamit ng isa pang rider.
Larga siya. Nay na disgrasya dito, layo ra. Nabuhian niyang motor ba, ang motor ni tabok sa pikas lane. Timing jud kayo nga seconds lang jud ba nga kuan. Dito ginitugpa siya ang motor.
Pumanaw ang rider na si Roel RJ Gonzaga Jr., 13 anyos o mas kilala sa motocross community na si AJ30 King Cobra. Sa loob lang ng isang taon, nagkampiyon na siya sa maraming pagkakataon. Nagdadalamhati ang motocross rider sa pagpanaw ni RJ. Nakikipagtulungan na raw sa pamilya ni RJ ang rider ng tumamang motorbike sa kanya. Pati na rin ang organizer ng motocross competition para tumulong sa burol at libing at iba pang kinakailangan ng naiwang pamilya.
Femery Dumabok ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Arestado ang isang babaeng 60 taong gulang dahil sa pagbebenta ng iligal na droga sa Cebu City. Sa isinagawang operasyon ng mga pulis, naaktuhan ang sospek sa kanyang tindahan sa gilid ng kalsada sa Barangay San Roque. Nakuha sa kanya ang 24 na pakete ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng tinatayang 10 hanggang 15 libong piso. Kabilang sa kanyang mga parokyano ang mga tsuper ng mga jeep at taxi. Umamin sa krimen ang sospek. Galing daw sa isang kulungan ang kanyang supply. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Hindi pa man nakakauwi ng Pilipinas, naghihintay na ang patong-patong na premyo para kay Paris Olympic gold medalist Carlos Yulo. Sa ilalim ng batas, bibigyan si Carlos ng 10 million pesos bilang cash incentive dahil sa kanyang gold medal sa Olympics. Bukod dyan, meron pa siyang 3 million pesos mula sa House of Representatives. Hindi lang pera ang kanyang matatanggap dahil makakakuha rin siya ng Olympic Gold Medal of Valor mula sa Philippine Sports Commission. Meron din siyang house and lot mula sa Philippine Olympic Committee. Isang property development company naman ang magbibigay din kay Carlos ng condominium unit sa Taguig na may halagang 24 million pesos. Tax-free po ang mga papremyo batay sa Republic Act 7549.
Nabulabog ng malaking sawa ang mga residente ng isang barangay sa Jolo, Sulu. Nagtulong-tulong ang mga taga-Bureau of Fire Protection at Department of Environment and Natural Resources na sagipin ang reticulated python na may habang 13 talampakan at may bigat na 9 na kilo. Ligtas namang nakuha ang sawa kahit lumalaban ito sa ginawang pag-rescue.
Patuloy na namomonitor sa loob ng West Philippine Sea ang isang research vessel ng China. Ayon sa Philippine Coast Guard, nakita nilang dumaan sa hilagang bahagi ng Sabina Shoal ang nasabing bangka na may irregular automatic identification system transmissions. Mula Abril nang simulan itong i-monitor ng PCG. Lumapit pa raw ng 11 nautical miles mula sa Mapanas, Northern Samar. Nakita itong umalis sa Panganiban Reef noong July 26 at dumaan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, naglagay ng Rigid Hull Inflatable Boats o RIB ang PCG sa Sabina Shoal bilang dagdag seguridad habang nagsasagawa ng fuel assistance ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa mga mangingisda roon. Ilang barko na raw ng China Coast Guard ang humarang sa mga RIB. Wala pang pahayag ang Chinese Embassy kaugnay nito.
Pumanaw sa edad na 84 ang Regal Entertainment matriarch na si Mother Lily Monteverde. Kinumpirma yan ng kanyang pamilya sa isang pahayag. Sabi ng Regal Entertainment, kasama ni Mother Lily sa kanyang mga huling sandali ang mga mahal niya sa buhay. Si Monteverde ang nagtatag ng Regal Films na ngayon Regal Entertainment. Yan ang production company sa likod ng mga movie franchise na Shake, Rattle and Roll at Mano Po. Ipinalabas din sa GMA Network ang Mano Po Legacy at napapanood hanggang ngayon ang Regal Studio Presents. Bukod sa kanyang pamilya, itinuturing din na ina si Mother Lily ng maraming artista, kabilang ang ilang Kapuso stars. Ngayong araw sisimulan ang memorial service ni Mother Lily sa Quezon City at sa August 10 ang libing sa Taguig. Noong Sabado naman inilibing ang asawa ni Mother Lily na si Leonardo Remy Monteverde na pumanaw noong July 29 sa edad na 86.
Sa iba pang balita, para po sa mga government employees ang pinirmahang utos ni Pangulong Bongbong Marcos para sa dagdag sweldo. Balitang hatid ni Von Aquino.
Nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order No. 64 na magtataas sa sahod ng government employees. Sakop ng updated salary schedule ang lahat ng civilian government personnel sa executive, legislative, judicial branches, constitutional commissions at constitutional offices. Kasama rin ang government-owned or controlled corporations na hindi sakop ng GOCC Governance Act of 2011 at Executive Order No. 150 Series of 2021. Pasok din ang mga nasa local government unit. Pero ang pagpapatupad nito depende sa kita at kakayahan ng mga lokal na pamahalaan. Magandang balita ito para sa mga government employee na sina Jane Manimbo at Rochelle Dichoso.
May mga pinag-aaral kaming mga anak, tapos yung araw-araw na expenses namin.
Masarap pakinggan, lalo na sa amin yung mga nasa mga mabababang posisyon ng trabaho. Ultimo maliit na halaga, malaking tulong para sa amin yan.
Sabi ng Pangulo, dahil sa pagbaba ng purchasing power o kakayahang bumili o gumastos ng mga Pilipino dulot ng inflation o bilis ng pagmahal ng mga bilihin at serbisyo, kailangan nang i-update ang sahod at mga benepisyo ng mga government personnel para mapanatiling competent, committed at masigla ang workforce. Naniniwala ang Pangulo na magreresulta ito sa pagtaas ng productivity at mataas na kalidad ng public service. Ipatutupad ang updated salary schedule sa apat na tranche mula ngayong taon hanggang sa 2027. Ang unang tranche dapat ay nitong Enero, pero gagawin itong retroactive o isasabay sa ikalawang tranche na epektibo sa susunod na taon.
Ang taas sweldo para sa presidente, vice-presidente at mga mambabatas magiging epektibo lang sa mga bagong uupo sa mga naturang posisyon. Makatatanggap din ang qualified government employees ng 7,000 pesos per annum na medical allowance. Inatasan ng Department of Budget and Management na maglabas ng guidelines para sa implementasyon ng EO 64. Napondohan na raw ito sa 2024 budget at kasama na rin sa 2025 proposed national budget. Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi pa rin natutuldukan ang issue sa PUV Modernization Program. Mga pabor naman sa programa ang may aktibidad ngayon. Detalye po tayo niyan sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, yun naman mga pabor sa PUV Modernization Program ang nagkilos protesta dito sa Maynila. Yan ay para tutulan yung inilabas na resolusyon ng Senado na nananawagan para suspindihin ang programa. Isang unity walk ang ginawa ng mga grupong nag-modernize ng kanilang mga jeepney. Lumabas sila sa kalsada para ipakita yung kanilang disgusto sa inilabas na resolusyon ng Senado na pirmado ng 22 senador para suspindihin ang programa. Nagsimula kanina sila sa Welcome Rotonda sa Quezon City. Pansamantala silang pinigilan ng mga otoridad pero kalaunan ay pinayagan na rin na makadiretso dito sa Mendiola sa Maynila. So, sinuong nila ang ilang bahagi ng España Boulevard sa Maynila na baha dahil sa ulan kaninang umaga. Ayon sa grupong Angat Kooperatiba at Korporasyon ng Alyansang Pilipino para sa Modernisasyon o AKAPMO, hindi raw patas ang ipinalabas na resolusyon ng Senado dahil sumunod naman sila sa gusto ng gobyerno. 83% na raw sila ng mga pampublikong sasakyan sa buong bansa na nag-consolidate. Pero ayon sa Senado ay gusto lamang nilang suspindihin muna ang ilang bahagi ng programa tulad ng supply, financial package at route rationalization. Connie, kanina sa kilos protesta dito sa Maynila na katatapos-tapos lamang ay dumating mismo itong si LTFRB o si Land Transportation Franchising Regulatory Board Chairman Attorney Teofilo Guadiz III para makiisa sa kilos protesta. Ayon kay Guadiz ay nakausap na ng Pangulo si Secretary Bautista, si Transportation Secretary Bautista, at sinabi umano ng Pangulo na tuloy ang programa. Narito ang pahayag ni Attorney Guadiz.
Ang sabi po ng ating mahal na kalihim, tuloy-tuloy ang modernisasyon, tuloy-tuloy po ang ating biyahe papunta po sa modernisasyon. Walang resolusyon ang makakapigil sa atin.
Connie, dagdag naman itong si Ed Comia, convener nung AKAP Mo na grupo, ay sana raw ay gawin na lamang batas itong PUV Modernization Program na sa kasalukuyan lamang ay department order para hindi na raw pabago-bago ang polisiya ng gobyerno tungkol dito. Ayon naman kay Attorney Guadiz, nakabinbin na yan ang panukalang yan sa Senado. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.
Bida po natin ngayong araw ang isang mag-ama from Bacolod, Negros Occidental.
Ang simpleng moment ng dalawa naging extra touching.
Ang 2 taong gulang na anak kasi saksakan ng lambing.
Ginugupitan ng kuko ni Mark Rodriguez ang anak nang gulatin siya ng anak na si Kali ng mga salitang "I love you." Ginaid pa ang ulo ng papa niya para bigyan siya ng kiss.
Walang iwanan dahil appreciated din si Mommy with I love you. Noon pa man, expressive na raw talaga si Callie sa kanyang emotions.
Ang video, more than 350,000 na ang views. Talaga namang trending!
Trending!
Trending! Sarap namang marinig niyan, di ba?
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.